Sa bagong episode natin, nandito tayo ngayon sa taas ng bato. Ang laking bato mga pre. Pero marami mga biliak-biak na kasi marami nag-treasure dito. Yan, biliak-biak, mayroon dito lubid, pababa doon. At saka mga pre, baka gusto nyo rin panood din yung unang episode natin, yung may triangle mark sa bato. Nandito lang yung link kung gusto nyo panood din. Pangalawang video natin tungkol sa kayamanan sa ilalim ng kawayan. Ang hirap lang ang nangyari doon, pero natagpuan pa natin. Ang link nandito pa rin. Yung pangatlo, yung apak sa taas ng bato. Nakuhaan din natin mga pre. Bago natin simulan pre, paki-follow o kaya paki-subscribe sa ilalim. Nandiyan lang yung link sa baba. Salamat! Subukan natin ito ikutin ngayon mga pre, yung bato na to.
Ayun pre oh. Yan. Parang mata siya. Diba? Tapos meron siyang maliit na butas pa talaga sa dulo. Yan. Tapos ito pre. Yan. Ito ang likod. Yan ang likod. Yan ang ulo. Diba? Ang lalim yan pre. Tigay yung mga nyog yan lang oh. Tataas ang nyog na yan. Mas mataas pa tayo sa nyog.
Mga pre, nakakalula. Tapos ito pre, parang
Well, ito sinasabi ko mga pre, na hindi naman siguro binak na mga treasure hunter to.
bato na to. Hindi ko alam kung tira-tira ng biyak na to
Yan, may bato dyan na nakaharang.
tira talaga.
Tapos ito nag-letter T.
Oo, biyak to mga bato na to pre.
Dito yung isang butas niya.
Parang cross ang pagbiyak sa kanya, tapos apat na klase.
Yan.
May isa sa gitna.
Ah.
May malaki dito, biyak ng mga ganun.
May mark par, tatlo.
Tapos pagdating mo dito mga pre, parang mayroon siyang
Ayan. Diba? Dito naman sa kabila.
parang may guhit sa palaot.
Ito naman pre yung
Ah, uh, may sumubok na dito mga pre.
ayun na may guhit. Kaso lang, ito parang dati na yung guhit na to. Yan, luma na yung guhit yan. Pero ito mga guhit na to, dinaanan to ng sinsil. Sinsilan na lang to dito.
Daming silsil dito mga pre. Oh.
Yan. Dami na nag-treasure siguro sa lugar na to.
Ah, uh, may posibilidad dyan pre na may butas yung ano, yung bato tapos tinapalan lang. Dapat may pang-testing tayo doon, pang-compact natin, pukpuk natin yung bato dito palibot ito. Para pag kumapak, pak pak pak, walang laman. Pag puk puk puk, may laman. Pag pak pak pak, kapak yun. Tapos dito pre, yung side na to, ito, parang uh, bar, square, o tinatawag nila rectangle. Paano ba yan pre? Ang lalim yan pre, oh. fifty feet na lalim yan.
Yan yung malaking bato mga pre. Yan. Ah, pansin ito pre, parang heart sign. Ito mga pre. Parang heart to eh. May heart sign siya dito.
Ito mga pre, oh. Kung hindi ito heart, ito heart. Yan. Sa gilid mga pre. Yan. Kaya mabutas na siya dyan. Yan. Yan. Bali sa part na yun, yung sabi ko may paa. Nandyan. Tapos nandito naman tayo pre. Formation dito, may tatlong bato dito. Ito ito ko. Itong isa. Tapos itong isa. Pero may kakaiba dito sa ano na to. Sa bato na to. Kasi pre oh. Di ba? Kaya pre, linisan ko ah. Yan pre oh. Yan. Nakita nyo pre? Yan. Kakaibang bato to pre. Sigurado dito na to. Dito na talaga to pre. Dito na. Lang, tingnan natin sa palibot to.
Tinuturo tayo dito. Bali, ngayon, subukan natin to, hukayin tong bato na to. Medyo matigas mga pre. Takyat. Kaya, kaya nagkaroon tayo ng idea dito pre, na nandito na kabaon. Kasi nakita mo itong bato to pre oh. Triangle to, triangle. Tapos pakisab dito bok. Triangle to, tapos nagkaroon siya ng butas dito sa gitna. Di ba? Mga pre. Triangle siya, tapos nagkaroon siya dito ng butas sa gitna oh. Ito buong bato na to. Pre. Pre! Tara! Tamaan ako pre! Uy! Pre! <laughs> Ito na! Pre! <laughs> Ito na! Atras. Ang laki na ini. Hinukay ko pre ha. Tignan mo. Ito pre ha. Ang laki na. Andoon lang pala. Whew. Grabe. Jin! Totoo ka <laughs> talaga. Kung saan saan lang ito nakikita. Kaya masasabi mo talaga, nakuha rin. Nakuha ko rin ang kayamanan dito. <laughs> Woo! Purita!
Brand new style, you know? <laughs>